Ngayong Pasko, alam naming may life goals ka. Alam mo bang kaya mong tuparin ang mga yan?
Tsaka na. Ma?
Ay, anak.
Mukhang nagda-diet tayo ngayon ah.
Kulang na yung ipon ko eh. Kaya ba natin yung grocery na pang Noche Buena?
Ako bahala. Laban lang, Ma. Tsaka na.
Baka di tayo umabot sa pagbayad na. Meron pa naman ako natabing konting ipon, pero di pa ata kasya.
Okay lang yan, Tay. Pati hindi naman ng Christmas lights, di ba?
Palabiro ka talaga.
Ako bahala. Laban lang, Tay. Tsaka na. Tsaka na. Huh? Lupat na naman. Mukhang need niyo talaga ng bagong phone, Mama. Laban.
Saludo po kami sa lahat ng lumalaban para sa life goals. Laban lang para sa life goals.
Home Credit.